Kabataan. Tandaan po natin, mga kabataan, ano? Lalo na yung mga lalaki, yung mga gustong manligaw. Bago kayo manligaw, alamin niyo muna po yung aral ng Diyos sa isang binata. Huwag nating kakatwiranin na hindi pa naman kami mag-aasawa. Ano pa lang, kung hindi pa kayo mag-aasawa, edi magkaroon kayo ng pundasyon. Yun ang wala munang label. Di kayo mag-shota, di kayo mag-ano. Kasi alam nyo, pag nanghingi na ng label, meron nang pumapasok doon na authority eh. Eh di kilalanin nyo muna isa't isa. At higit sa lahat, magpakilala kayo sa mga magulang. Matuto kayong rumispeto. In other words, ano kapatid na Josel, eh, alam mo, ang pundasyon kasi ng relasyon, eh, nag-uumpisa yan na nagkakilala kayo. Diba? Nagkakilala kayo.